Hello guys! Mamalengke lang sana ako kaso sakto nag-snow kaya magko-content muna ako. Hala guys! Grabe ang lakas ng snow! Wow! Ito na guys, malapit tayo sa palengke ng ayan siya. Lakad pa tayo ng konti. Wow! Sarap! Pala guys, yung bilihan ng mga prutas. On the way na tayo papuntang palengke. Ito yung way papuntang palengke. Konti lang yung tao ngayon kasi nag-snow. Pero dahil snow lover ako, carry lang. <laughs> Ang saya guys. O, diba? Masaya lang ang snow kapag pumapatak siya. Pero once na natunaw na siya, grabe, sobrang lamig. Kaya, enjoy muna tayo ngayon. Enjoy, enjoy. Chill, chill lang. Ang sarap. Ito ang isa sa nagpapasaya sa akin. Ang snow. Ang babaw eh. <laughs> Yan guys, dito na tayo sa palengke. Ayan yung bilihan ng mga prutas. Ayan o, pati mga prutas. Nako-covered na ng snow. Oh. Grabe! Whew. Ang lakas ng snow. Ayan din, mga ng gulay, prutas. Ayan guys, bilihan ng daming prutas. Dito naman yung mga isda.
네, 두 마리 12,000원이요.
Ayan o.
하나 드려요? 소금 해드릴까요, 형님? 네? 소금이요. 네, 예.
Guys, mga bilihan ng mga isda. Doon sa kabila naman, mga karne. Doon sa kabila, bilihan ng mga karne. Okay guys, bye for now. Tatawid muna ako doon sa bilihan ng mga karne at gulay. Thanks for watching!